So yun mga idol, welcome back sa ating munting channel mga idol, ano? J E S B T V. So pagpasensyahan nyo na mga idol kung ngayon lang tayo ulit nakapag video, ano? Kasi yun nga mga idol, ano, busy rin tayo. Kauwi lang din namin galing ng Maynila. So simula ng pag-uwi namin, ito yung ito yung unang video natin, ano. So welcome back mga idol, ano? Sana lagi nyo lagi nyo pa rin akong susuportahan sa ating mga video. At kung bago ka pa lang sa ating munting channel, paki-subscribe na mga idol, ano, para marami ka pang mapanood ng mga adventure. At sa mga susunod na buwan siguro mga idol, ano, meron pa tayong mga gagawing mga adventure, ano. Meron tayong piniprepare na mga gamit para sa ibang adventure, ano. So basta makikita nyo na lang yun mga idol. At for today's video mga idol, ang um, laywan tayo mga idol, ano. Kasi namimiss ko na rin yung lasa ng honey ng laywan, ano. So time check natin mga idol, ano. Ang seven ata o six. Tingnan natin mga idol ang oras na. seven twenty-one mga idol, ano. So maganda mag-hunt mga idol para ma-minimize yung chance mo na makagat ay ganitong oras, maagang maaga. Kung pwedeng maaga pa sa ganitong oras, mas maganda mga idol, ano. Kasi ganitong oras hindi hindi pa sila masyadong aggressive mga idol. Tsaka hindi ka pa pawisan. So ito nga pala mga idol ang ang i-hunt natin. Pakita natin mga idol. Ayan. Mukhang aggressive na sila mga idol. Mukhang may honey talaga to. Sana may laman to mga idol, ano. Yan sila mga idol, oh. Sayang wala tayong flashlight. Yan yung entrance nila mga idol, oh. Yan, oh. May gumagapang mga idol. Papasok. Sana malapit lang mga idol, ano. Hindi siya sa pinakailalim nitong bato. Kasi dalawang bato yan mga idol, oh. Dalawang malaking bato yan. So eh, try natin yung best natin para makuha. So yun mga idol, ang um, prepare na tayo. Uh, kasama natin mga idol yung mga tropa natin. Uh, tropa natin. Yun yung dalawa mga idol, oh. No, may nuno tayong kasama mga idol. So yun mga idol, ang um, sindihan ko na yung ating smoker para makuha na natin. Sana hindi tayo ma-sting mga idol.
Ikaw magparakaraw dyan. Masino ka mo dyan.
Tabi-tabi. Ako bago pa ako nagtabi-tabi. Bago pa. Wala ka.
Siya nga pala mga idol ano, sa may mga gustong ipa-relocate na na bubuyog mga idol ano, Laywan, stingless bee, tapos pukyutan ano. Pwede nyo akong i-message mga idol no. Syempre, dito lang muna sa Southern Barangay mga idol ano. Southern Barangay ng Legazpi mga idol ano. Yung may mga laywan sa bahay na pwede na gustong ipatanggal, pwede nyo akong i-message mga idol. Tubig. Meron itong kanibi na si Raro. Mas natin ang lahat ng laman. Shoutout pala sa mga nagpapa-shoutout mga idol ano. Maraming maraming salamat sa mga solid supporter natin dyan. Ingat tayong lahat mga idol ano. Ang init ng panahon ngayon. Keep hydrated mga idol. Lagi tayong may daladalang tubig dapat.
Oy, kadit! Kadit!
Bumabangga na mga idol sa mukha ko yung mga bubuyog mga idol ah.
Uy, kaya ito tubig!
Sana natin mga idol.
Ay, tulog ka na. Masay man ini arang-arang ada. Ada.
Aron sila. Bari sa mga
Masay nagmagarang-arang ada. Hmm.
Silipin lang natin mga idol yung area dito mga idol ano.
Ada. Ako na lang ako, ako na lang. Ako na lang. Ako na lang. Ako na lang. Ah. Kita.
Oh.
Ay,
Dulu-dulu na. Naman ante.
Wala pala tayong dalang flashlight.
Pagdugdo na kita aaron ano pagdugdo sa aaron ha. Aron ini arang arang. Ano pala ang kahoy? La. Ito yung sabi ko. Ito ko. Oh. Ito.
Gumawa sila ng queen mga idol oh. Queen cell. May pulot mga idol oh. Queen cell mga idol yan sa baba oh. Hmm, pulot.
Titi, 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 titi.
Nagagalit na sila mga idol. Maraming bee bread mga idol.
May mga Kaya para irap kami haan. Ang baba ko yung sayugan. Para yung nagratubig. Ay, buhok.
Ah, sa tingin ko mga idol, nasa taas ang marami mga idol. Kaya lang masyado masikip. Hmm. Pero pang karugtong mga idol. Kahit pa paano may honey pa naman mga idol oh. Iniinom na nila agad mga idol oh.
Masikip mga idol.
Kakaon ko.
Nandito part mga idol ang malaking butas nito mga idol.
Tunggu.
Hindi na natin pipilitin mga idol. Baka sakaling di sila dyan umalis. Mana?
Yeah.
Pinoy patanan, Pinoy.
All minus.
Masikip masyado mga idol.
Oh, ito ako.
Kawawa naman kung pipilitin natin tapos masira lang natin yung ano niya.
Uy.
Marami pa sa loob.
Joy.
Kaya lang halos kasi lang ito mga idol. Oh. Hindi natin mailalabas yung ano niya ng buo. Ito lang yung nakalabas sa ano niya eh. Pinaka-entrance niya.
Yaks ini. Yak. Mm.
Ulod sa to.
Yeah.
Ulod nga ibong sinapsi.
Yeah.
Ipag ako nga niresting. Mm. Tawan ibong kang ulod.
Ito mga idol, oh. Malaking ano mga idol.
Ano ka?
So yun mga idol. Hindi na natin pipilitin mga idol. Pabayaan na natin siya dyan. Baka makapagparami pa siya dyan mga idol. Ano.
Mm.
Bukan sting ka oh.
So that's all for today's video mga idol. At maraming maraming salamat sa ating mga solid supporter, sa ating mga subscriber. At kung bago ka pa lang napadpad sa ating munting channel, paki-hit na ang subscribe button pati ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga gagawing adventure. At ingat-ingat tayong lahat mga idol. To God be the glory mga idol. At yun, maraming maraming salamat. Peace.